17 ang kumpirmadong patay sa sunog sa isang gusali sa Butuan City. Hindi pa alam ang sanhi ng sunog na umunoy nagsimula sa isang tindahan ng damit.
Base sa ulat na nakuha ng fire department, nakakandado raw ang naturang tindahan kaya hindi nakalabas sa mga biktima. Narito po ang report. Sa kuha ni News Cooper Salvador Senya, kita ang paglamon ng apoy sa dalawang palapag ng isang commercial building sa Montilla Boulevard, Butuan City. 17 na ang kumpirmadong patay sa sunog na nagsimula pasado alas 3 kaninang madaling araw. Ayon sa SOCO, sunog na sunog ang mga bangkay na narecover. Sa investigasyon ng Butuan City Fire Department, posibleng natrap ang karamihan sa mga empleyado ng gusali dahil nakakandado ito. Tatlong sales lady naman ang nasugatan matapos tumalon mula sa ikalawang palapag ng gusali para makaligtas sa sunog. Sinusubukan pa rin kunan ng pahayag ng GMA News ang may-ari ng gusali na isa raw Taiwanese businessman. Sa Maynila raw siya namamalagi. Patuloy ang investigasyon sa sanhi ng sunog na pinaniniwalaang nagsimula sa isang tindahan ng damit. Luma na raw ang gusali kaya mabilis na kumalat ang apoy. Pasado alas 6 nang ideklara ng mga bombero na fire out na. Inaalam pa kung magkano ang halaga ng napinsala. Inaalam pa ngayon ng lokal na pamahalaan kung anong tulong ang maibibigay sa mga pamilya ng mga biktima.
Kaugnay po ng balitang yan, nasa linya ng telepono si Chief Inspector Mario Palarca ng Agusan del Norte Provincial Fire Department. Magandang gabi po, sir.
Magandang gabi po sa inyo.
Sir, ano po ba nangyari? 17 ang patay. Ano po ang nangyari base sa investigasyon ninyo?
Actually, no, yung sa investigation natin, yung 17 na cadavers na recovered, ito ay sila lahat ay na-suffocate during sa fire incident. So, nangyari nito, nagpapanik ito sila, kaya hindi nila nalaman na may tatlong fire exit, may fire exit tayo ng NOVO Jeans, at ito ay hindi nila nalaman. So, sa pagpapanik nila, sila ay pumunta sa second floor at sa kitchen. Yung tatlong nakasurvive, doon sila nakalabas sa second floor sa exit. Yun, nasunog, may third degree burn sila at sila ay nandun ngayon sa hospital.
So yung sitwasyon naman po, hindi naman po dahil nakandado sila at natrap sa isang lugar.
Hindi totoo po yan, ma'am. Yung nakakandado, yung entrance lang, pero yung fire exit nila, hindi nakakandado kasi ito ay nung araw, isang movie house ito, so malalaki ang mga fire exit nito.
Oo. Ah, okay. So nung sa investigasyon nyo po, may paglabag po ba sila sa fire code? Sapat po ba yung kanilang mga fire exits?
So actually, no, hindi ito nabigyan ng FSIG dahilan ina-recommend pa namin ito sila na mag-ano ng fire exit drill yung lahat. At saka sila during sa inspection ng mga personnel natin, ng mga inspector, nakalagay doon na ang naka-in-house lang talaga, 10 personnel.
Oho.
Ngayon, ang nang mangyari ang sunog, may 20 na mga personnel ang NOVO Jeans.
Oh, pero ang ibig ko pong sabihin eh, na-inspeksyon niyo po ba to prior dito sa nangyari ngayon na napakalaking sunog na ikinamatay ng mga tao, and did they pass your safety inspection?
Oh, opo ma'am, kasi prior pa nito, yung March 22, 2012, ang mga fire safety inspector natin nag-inspection nitong NOVO Jeans establishment.
Oho. Aha.
Ngayon, pag-inspection nila, yung mga inspector natin, nire-recommend talaga sila na mag-ano ng fire exit drill.
Ay, so, oho.
Kaya hindi pa namin nabigyan sila ng fire safety inspection certificate.
Ah, so wala ho silang certificate. So nakausap niyo na po ba yung may-ari nitong
Wala pa po, ma'am.
Matapos tumalon mula sa ikalawang palapag ng gusali para makaligtas sa sunog.
gusali? So ibig sabihin po ba may pananagutan sila?
Kaya nga, ma'am, hanggang ngayon hindi pa namin natukoy kung saan na ngayon ang may-ari.
Sinusubukan pa rin po ipahayag ng GMA News ang may-ari ng gusali na isa rin business sa Maynila.
Hindi pa pumunta dito sa stasyon at saka hindi pa namin nakita doon sa fire scene. Kaya na may ano tayo updated na nito na yung mga victims o it's either yung nag-survive, kinuha natin ng statement para malaman natin talaga what is the cause of the fire.
Okay. O, sige po, patuloy po kami makikibalita. Maraming salamat po sa inyo, Chief Inspector Mario Palarca ng Agusan del Norte Provincial Fire Department.